Kabado, balisa, at hindi mapakali. Yan ang nasaksihan ng Senado nang imbitahan ang aktres na si Maricel Soriano sa isang pagdinig tungkol sa pagkakasangkot niya sa issue ng ilegal na droga kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
We have Miss Maricel Soriano, sir.
Ma'am, you seem to be so tense. Just relax. Ha? This is only Senator Bato. This is not the king of the world. Please relax. Wala, wala, wala kang problema, ha? Relax lang. Oh, masyado kang tense. Baka mamaya, may, may tubig ka dyan. Please, uh, drink water.
Sa kanyang speech, klinaro ni Senator Bato de la Rosa ang tunay na layunin ng hearing.
Today, the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs will continue to conduct this motu proprio investigation in aid of legis- legislation on the alleged P D E A leaks. Ang investigasyon na ito ay in aid of legislation. Hindi ito investigation in aid of persecution. Kung showbiz at chismis ang hanap ninyo, hindi niyo po yan makukuha sa Senado. Simple lang po ang mga nais nating malaman sa ating investigasyon kung paano na ang confidential classified documents na dapat ay nasa pangangalaga ng ahensya ng gobyerno.
Akin, wala po akong alam.
Nabanggit sa kumalat na di umano'y dokumento ng P D E A na may isang grupo ng mga personalidad sa showbiz at politika na madalas gumagamit ng illegal drugs sa loob ng isang condominium unit sa Makati City.
May property ka ba sa Rockwell?
Opo. Hanggang twenty twelve po, nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon. Binenta ko po siya nung twenty twelve. Yun lang po ang naalala ko.
But then you admit na you are the owner and at the same time the occupant of such unit.
Opo.
Pwede bang kahingi ka ng kopya ng deed of sale na bininta mo?
Opo. Hanapin ko po.
Maging ang isyung kinasangkutan ni Soriano labing tatlong taong nakalipas, hindi pinalampas sa Senate hearing.
Ito rin ma'am, may, may napabalita in twenty eleven, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Kumbinsido naman ang mga senador na mayroong discrepancy ang mga pahayag ni Jonathan Morales, dating P D E A Intelligence Officer na nagpatunay ng legitimacy ng P D E A leaks.
Mo, Agent Jonathan, yung sinisiwalat mo rito, panay hearsay, eh hindi ka namin paniniwalaan. Dinamay mo na yung presidente. Sinabi ng P D E A, he was never included in the drug list. Sinama mo mga ibang personalidad, mga sikat na artista, never included in the drug list. Alam mo, Nagsisinungaling. Huwag mo naman idadamay yung mga ibang personalidad na wala namang kinalaman.
Nagbigay naman si Soriano ng mensahe para sa Senado at nanindigan na wala siyang ideya sa mga paratang na binabato sa kanya.
Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Unang-unang humingi po ako ng paumanhin dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing hindi na-verify ang impormasyon ni Mister Morales at walang im- investigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan.
Thank you, ma'am. Answering uh, the questions uh, with all honesty.